Oh. Believe mo.
Welcome to Advensoy, the amazing adventure of Soy.
Hello mga ka-advensoy, good morning sa ating lahat. Today's video, atin naman pag-uusapan ang tungkol sa pagpapakasta ng mga alaga nating baboy. Nung nakaraan guys, nabanggit ko na tayo kapag video during pagkakasta sa ating dumalaga kasi mag-a-assist tayo ng technician. Pero nagkaroon tayo ng pagkakataon na makunan ng video ang pagpapakasta. So yun ang ating pag-uusapan guys. Yung magiging main topic natin ay tungkol sa dalawang uri ng pagpapakasta. Una ay yung AI or yung tinatawag nila na artificial insemination, kung saan hina-harvest yung similya ng lalaking baboy or yung boar kung tawagin. So yun yung unang paraan ng pagkakasta. Pangalawa ay yung natural na pag-breed, kung saan yung lalaking baboy mismo yung kakasta sa babae. Ang ayaw lumapit, hindi makakakain. So pagpatuloy natin guys. So yun nga, may dalawang uri ng ano no, paulit-ulit naman tayo, yung AI tapos yung natural na pagpapakasta. So pag-usapan natin ngayon kung saan ba sa dalawa yung mas magandang i-practice yun. So para sa akin guys, nakadepende. Parehas naman yung dalawa na effective. Nabubuntis naman talaga yung inahin natin, basta tama lang din yung preparasyon natin sa ating inahin. Napaka-importante talaga yun guys, na dapat i-condition muna natin yung ating mga babaeng baboy saka na tayo magpapakasta para ma-prepare yung katawan nila guys sa panibagong kanilang pagbubuntis. So yun, kung ako ang pagpipiliin, saan ba ako? Sa artificial insemination or sa natural breeding? So ang sagot ko dyan guys ay nakadepende. So unang-una, nakadepende sa availability ng dalawa. Kunwari, gusto mo talaga AI ka lang palagi.
So, pag contact mo sa technician mo, di siya available. Tapos walang ibang technician na pwedeng maka-administer ng pag-AAI. So, sayang yung panahon guys kung ipagpalipas mo yung paghihit or yung paglalandi ng ating mga inahing baboy. So, kasi pag lumipas yan guys, after simula nung paglandi, after 3 days, tapos lumipas na siya guys, maghihintay ka na naman ng another 21 days. Yan kasi yung cycle niya bago siya maglandi ulit. So, sayang guys yung panahon mo, tapos syempre yung pakain mo. Kasi magpapakain ka yan continuously, syempre. So, kung sakaling walang available na mag-EI, so doon tayo sa second option kung saan natural breeding. Gamit ang sagot ko ay nakadepende naman talaga. So, hanggang dito na lang siguro guys. Kung meron pa tayong mga topic na hindi napag-usapan or gusto niyo pag-usapan, just comment down below sa ating video para gawa natin ng content, no? Tapos yung tungkol sa feeding, pwede rin tayong gumawa niyan guys. So huwag kayong mahiya, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gawa natin ng video. So hanggang dito na lang siguro guys kasi medyo mahaba pa na talaga tong video to. Maraming maraming salamat sa pagsama sa akin sa ating adventure. At welcome nga pala sa mga bagong subscriber natin. Thank you so much sa pag-support ang ka-adventure. So hanggang dito na lang. See you next time at bye-bye. Peace out. Happy farming mga ka-advensoy. Paalam.